Ito ang inyong Regional T V News.
Mga kapuso, oras na para sa mga balita ng G M A Regional T V sa Luzon at makakasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Suffocation o pagkaubos ng hangin ang nakumpirmang sanhi ng pagkamatay ng magkapatid na natagpuang walang buhay sa loob ng isang sirang kotse sa Santo Tomas, Pampanga. Ang mainit na balita hatid ni Joan Punsoy ng G M A Regional T V.
Hanggang sa kanilang burol, magkasama ang magkapatid na itatago natin sa pangalang James, anim na taong gulang, at Bong, limang taong gulang, sa isang chapel sa Barangay Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. Nakapatong sa kanilang mga kabaong ang mga paborito nilang sapatos. Tumanggi nang magpa-interview ang mga magulang at iba pang kaanak ng magkapatid. Nitong Lunes, natagpuang patay ang magkapatid sa loob ng isang abandonadong kotse sa Santo Tomas, Pampanga, kung saan nakatira ang kanilang ina. Nauna nang sinabi ng ina na Sabado niya huling nakitang anak at nang hindi umuwi ay inakala niyang kinuha sila ng kanilang ama na taga City of San Fernando. Matagal na umanong hiwalay ang mag-asawa. Sabi naman ng tatay, Hunyo pa niya huling nakasama ang mga anak at hindi niya kukunin ang mga bata nang hindi nagpapaalam. Sa C C T V footage na hawak ng Santo Tomas Police, makikita ang dalawang batang tumatakbo at pumasok sa loob ng van. Hindi na masyadong napansin sa footage ang pagpasok nila sa kotse.
Ah, nakita po namin yung dalawang bata na sila lang po ang pumasok doon sa open ah, parking space na yon. Nung una, doon sila naglaro doon sa katabing van na nakabukas din. Tapos mga two to three minutes sila doon, lumipat sila doon sa kotse kung saan sila natagpuan until nag-review kami ng mga two hours, walang lumabas.
Ayon pa sa pulisya, nakabukas ang pinto ng kotse kaya nakapasok ang magkapatid, pero sira umano ang lahat ng bukasan ng pinto sa loob ng sasakyan.
Doon sa driver side nakabukas, doon sila pumasok. Siguro nung naglaro sila, hinila nila, di na nila mabuksan. So, nabubuksan lang yon from the outside.
Na-autopsy na ang mga bangkay ng mga bata. Ayon sa P N P, lumabas sa death certificate na suffocation ang kanilang ikinamatay.
Sabi po ng doktor na nakausap namin, pag ah, yung bat, yung tao daw na suffocate sa mga ganyang close na like sasakyan, is ang pinakamabilis siyang mawa, mawawala ng malay at tuluyang mamatay, masuffocate, is ten minutes.
Patuloy pa rin daw na mag-iimbestiga ang pulisya para alamin kung sino ang may posibleng pananagutan sa insidente. Joan Punsoy ng G M A Regional T V nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nag-brown out sa dalawang barangay sa Legazpi, Albay dahil sa isang sawa. Kita na nakalihis ang ahas sa kawad ng kuryente. Rumesponde ang mga taga Albay Electric Cooperative at tinanggal ang sawa. Pagkatapos ay itinurn over ito sa mga otoridad. Naibalik ang supply ng kuryente sa lugar makalipas ang mahigit sa tatlong oras.
Ito na ang mabibilis na balita. Patay ang isang babae ng pagbabarilin habang nakikipag-inuman sa Valenzuela. Sugatan naman ang isa pang kainuman ng biktima. Ayon sa investigasyon, nakikipag-inuman ng biktima at tatlong iba pa nang dumating ang suspect at biglang namaril. Naaresto kalaunan ng suspect. Ayon sa pulisya, onsehan sa kita sa droga ang ugat ng krimen. Umamin daw sa pulisya ang suspect na siyang nasa likod ng pamamaril. Pero nang makausap siya ng G M A Integrated News, iginiit niyang hindi niya alam ang krimen. May nagdiin lang din daw sa kanya. Itinanggi rin niyang sangkot siya sa bentahan ng iligal na droga. Naharap ang suspect sa kasong murder at frustrated murder. Huli ang dalawa sa uh, tatlong sangkot sa pang-hold up sa isang babaeng estudyante sa Quezon City. Ayon sa pulisya, inabangan ng tatlong minor de edad na lalaki ang biktima na magja-jogging sana sa U P Diliman. Nagtamo siya ng labing isang saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nagpapagaling na siya sa ospital. Naaresto naman ang dalawa sa tulong ng C C T V footage. Nabawi sa kanila ang cellphone at wallet ng biktima. Sasampahan sila ng karampatang reklamo. Dahil menor de edad, iti-turn over sila sa D S W D.
May pinag-aaralan ng gawing state witness sa kaso ng pagpatay sa beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at nobyo niyang Israeli. Balitang hatid ni June Veneracion.
Isang person of interest ang naging susi para makita ang mga labi ng beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at nobyong Israeli na si Yitshak Cohen. Voluntaryong lumapit sa mga otoridad si alias Junjun, ang nagmaneho ng sasakyan na nagdala sa magnobyo sa quarry site sa Capas, Tarlac kung saan sila inilibing. Batay sa salaysay ni alias Junjun na isang mekaniko, napasama siya sa grupo na sangkot sa krimen dahil may ipapaayos daw na heavy equipment. Pero laking gulat niya nang dumating sa lugar at pinasakay na lang sa isang S U V.
Ang sasakyan na sinasabi niyang pinasakay sa kanya, yung sasakyan ng dalawang biktima. Mm-hmm. Pagsakay niya doon, patay na yung dalawa. Sa passenger side, sa harapan, tabi ng driver, nandun yung babae at yung uh, lalaki ay uh, nandun sa likod. Sinasabi, ang sinasabi pa niya, nakabalot na daw ng kumot yung mga mukha.
Si alias Junjun ang pinagmaneho sa S U V ng mga biktima habang nasa isa pang sasakyan ang mga sospek papunta sa quarry site at doon nga inilibing sina Geneva at Yitshak.
Unang plano, isa Maghanap pa nga ng ano ng ng equipment na baka makapaghukay pa sila, but parang hindi natuloy.
Inutusan ni daw ang driver na sunugin ang ginamit ng magnobyo na S U V na natagpuang nasusunog ilang araw mula nang mawala sila.
Ang sinasabi niya, ang ginagamit niya, uh, tissue, pinag-ikot-ikot uh, niya lang yung tissue, tapos uh, sinindihan yung uh, tissue hanggang kumalat na.
Inalok pa daw ng isa sa mga sospek si alias Junjun ng singkwenta mil para manahimik. Pero hindi rin pala ito tinupad ng grupo. Ayon sa P N P, posible siyang maging state witness. Hawak na siya ng P N P. Pinaghahanap din ng dalawa pang kasama umano sa pagpaplano ng krimen.
With respect doon sa mga ina-account, we already have uh, names kahit mga aliases po. So nandun po yung direksyon, hinahanap po natin sila, mga civilian po.
Lumabas sa investigasyon na may isinanang lupa si Giyang sa magnobyo at para umano mabawi ito, pinagpanggap niya si Abuso na buyer para pumayag ang dalawang makipagkita sa kanya. Sabi ng abogado ng pamilya ni Geneva Lopez, kilala na pala dati ng mga biktima at mga kamag-anak ang pangunahing sospek na dating pulis dahil may nauna na pala silang transaksyon na may kinalaman sa lupa.
They're very comfortable. Siguro, kampante sila na it's just an ordinary business transaction again. Hindi lang po ito yung transaction nila, meron pa po isang property. Malaking figures. It's, it, it, it runs by the million. Meron pong seven point eight and twelve something hectares.
Ayon sa pamilya ni Geneva, hindi pa raw natatapos ang paghahanap ng hustisya hanggat hindi pa napaparusahan ang mga may sala. Muli raw silang maglalabas ng pahayag pagkatapos ng libing ni Geneva sa Biyernes. Kinukumpleto naman ng P N P ang mga ebidensya laban sa mga sospek sa pagpatay sa dalawang biktima. Kabilang narito ang mga salaysay ng kaanak ni Geneva, mga dokumento at mga C C T V footage na nakalap sa isinagawang investigasyon.
Hopefully po within the week, kung kakayanin po ay uh, makapagsampa po sila ng kaso for uh, double murder against po doon sa mga P O Is. But uh, yung pamilya po kasi ng mga biktima ay nakiusap din po na uh, bigyan po sila ng pagkakataong makapagluksa muna dahil kailangan din po kasi natin kuhanan din po ng statements itong mga kaanak ng biktima. Baka sila po kasi yung tatayong private complainant po.
Problema sa pagsasanla ng lupa ang nakikitang motibo ng P N P, kaya umano pinagplanuhang patayin sina Geneva at Yitshak. Inihahanda na ang kasong two counts of murder laban sa mga suspect na hawak ng P N P. Jun Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nakukulangan ng grupong Volunteers Against Crime and Corruption sa internal cleansing na ginagawa ng P N P sa kanilang hanay. Kasunod yan ang pagdami ng mga dati at aktibong pulis na nasasangkot sa mga krimen. Balita hatid ni Maki Pulido.
Ang pagkakasangkot umano ng dalawang dating pulis sa pagpatay sa beauty queen na si Geneva Lopez at kanyang nobyong Israeli, latest na lang sa humahabang listahan ng mga aktibo at dating miyembro ng mismong institusyong dapat pumuprotekta sa publiko pero nasa likod pala ng krimen. Noong nakaraang taon lang, isang pulis at kapatid niya ang arestado dahil sa pagsasarili ng police operation. Nanghuhuli umano sila ng mga Chinese national sabay alok na palalayain kapalit ng kalahating milyong piso.
Dahil tila wala umanong nangyayari sa ilang dekada ng pangako ng iba't ibang liderato ng P N P na lilinisin ang kanilang hanay, naalarma ang grupong Volunteers Against Crime and Corruption o V A C C.
Nakukulangan po kami sa mga initiatives nila, yung mga cleansing nila. It shows. Bakit ho kulang? Nakikita na naman natin yung involvement nila sa series of different crimes.
Mula January one hanggang July three, twenty twenty-four, three hundred twenty-five na mga opisyal ng P N P ang nadismiss sa serbisyo dahil sa grave offenses. Apat dito police colonel, apat na major at pito police captain. Pinakamarami may ranggong police patrolman, police staff sergeant at police corporal. Karamihan sa mga kaso ay absence without leave o AWOL, kasunod ng robbery extortion. May mga nasangkot din sa homicide, rape at murder. Sa kabuuan, ngayong taon pa lang, five hundred twenty-five na ang nadismiss mula sa serbisyo, mas mataas na kumpara noong nakaraang taon. Sabi ng P N P, may mga masamang tinapay sa kahit anong organisasyon, pero di raw nila titigilan ang kampanya laban sa mga ito.
Hindi na lamang yung mga pulis na involved yung ating mga kinakasuhan dahil pinapanagot na rin natin pati yung kanilang mga immediate supervisors.
Inaayos na rin daw nila pati recruitment maging background check ng mga nag-a-apply maging pulis.
On the part of the P N P efforts to really determine what are the root causes kung bakit nai-involve yung mga pulis natin. May problema ba in terms of recruitment? May problema ba in terms of vetting yung mga individuals na gustong pumasok sa serbisyo?
Sana nga, sabi ng V A C C, may mangyari na sa mga ipinapangakong paglilinis ng hanay ng P N P.
P N P should give us that peace of mind assurance na makakauwi tayo sa bahay natin o even safe at our own homes.
Maki Pulido nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Wednesday latest na mga mare at pare! Ilang Proudly Kapuso projects ang mapapanood sa Cinemalaya twenty twenty-four this August. Kabilang na riyan ang obra ng G M A Pictures at G M A Public Affairs na Lost Sabungeros. Tampok sa investigative docu-film ang pagkawala ng mahigit tatlumpung sabungero noong twenty twenty-one. Isa rin sa mga aabangan ang documentary na Alipato at Muog. Naging parte ng produksyon niya ng G M A Public Affairs. At syempre mga mare, ang Balota entry na pinagbibidahan ni Primetime Queen Marian Rivera. Trending nga ang teaser niyan sa X with almost three million views.
Wagi ang isang Pinoy sa chess tournament na World Open twenty twenty-four sa Philadelphia, Pennsylvania sa Amerika. Siya si Mario Ribano mula sa Tacloban, Leyte. Isa siya sa mga survivor sa paghagupit ng Super Typhoon Yolanda noong twenty thirteen. Para makapunta sa tournament, nag-ipon siya ng pera at nagsangla rin ng ilang gamit. Si Ribano ang champion sa under two thousand category na may mahigit dalawang daang chess players mula sa iba't ibang bansa.
Bukod sa world title, may premyo siyang twelve thousand dollars o mahigit pitong daang libong piso. Gagamitin daw niya yan para sa training. Alay raw niya ang karangalan sa kanyang mga kababayan sa Leyte at sa mga Pilipino. Good job, Mario!
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.